Talbusan na natin ang ating kamote. <laughs> Ayan to. Kamote. Kasi hindi siya pwedeng ano. Eto guys, ang nakuha ko. Pwede na to kasi ako lang naman yung kakain. <laughs> Oh, may pang-ulam na ako mamaya. Grabe, sobrang init ngayon. Sobra. Kahit na ang aga-aga pa, sobrang init. Ano, yan, taga-taka yung pawis. <laughs> Thank you for watching. Bye-bye. God bless.